Andito kami ngayon sa Komeda. Tapos namin gawin yung mga kailangan namin gawin. <laughs> Ang in-order namin dito, french fries. Mmm, dami no. At nag-order kami ng fried chicken. Mmm, ang bango. Meron din kami ah, pizza. Hehe. Ito pa. Ito, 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 ito yung sandwich nila. Oh, di ba? Sarap. And meron kaming drinks. Dessert na din yata to siya kasi may ice cream siya. Coffee jelly. Oh, saan ka pa? Ito yung ano namin. Ito yung lunch. Lunch, ano oras na? Alas tres na. Mag alas kwatro na. <laughs> Kain na tayo. Unahin natin tikman tong french fries. Itadakimasu. Parang mainit. Mmm. Mainit nga.
<laughs> Teka, panoorin mo muna kung ano.
Yung chicken naman kainin natin. Itadakimasu. Ah. Init. Mmm. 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 Ang sarap talaga ng chicken nila. Mmm. Masarap pa ito pag nilagyan ng ganito. Sapa. Mmm. Ang init. Pero masarap. Pizza. Ah. Wait lang. Uy, uy, uy. Oh. Itadakimasu. Pagkain daw ng pizza, fino-fold. Mmm. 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 Sarap. Next naman natin tikman ito. Itong bread. Ang laki oh. Grabe. Punong-puno siya sa itlog oh. Hindi tinipid sa itlog. Tapos ang laki ng ham. Wow. <laughs> Itadakimasu. Mahulog yata itong itlog. Mmm. Mmm. Ang sarap. Mmm. Mmm. Sarap. Isa pa, isa pa. Mmm. Sarap. <laughs> Mm. Wait lang. Lulukin ko muna to. <laughs> Mm. Masarap siya, promise. O, kain na muna ako. Diyan ka lang ah. Huwag kang umalis. <laughs> Mm. Mm.
Wait lang. Mm. May coffee jelly pala ako. Kinain ko na, di ko na na-videohan. Nawi-weirdohan lang ako sa coffee jelly na to kasi may banana. Pero nakain ko na yung saging eh. Oh, di ba?
Di ba no may banana?
Mm-mm. Mm, sarap. Mm. Ah, Pure ice cream. <laughs>